So wala ka talaga alam gawin? No singing? No dancing? Wow. So talent mo lang talaga is mag-push, ano? I mean, selling?
Mag-ingat ka sa sinasabi mo, ah. Nakasalalay sa akin kalahati ng grades mo dito.
Marami ang nagsasabi na dito sa Senior High, merong bagong magkaka-love team pagkatapos ng teleseryeng ito. Kagaya na lamang dito kay Z at Obet, marami ang natuwa dahil nagkaroon sila ng collaboration para sa kanilang project sa kanilang paaralan. Meron ding nagsasabi na si Z at Obet bagay daw at dapat daw na magkaroon sila ng panibagong project pagkatapos ng Senior High. Okay, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell button para updated ka sa ating susunod na mga videos. Maraming salamat!
I know. Eh kasi, top 1 ako sa honors list, so kailangan ko i-maintain yun.
Mayabang man si Z sa kanyang role sa Senior High, ngunit bagay naman sa kanya ang kanyang role na kanyang ginagampanan.
Unlike you, the average you.
Marami-rami ang kinikilig sa kanilang dalawa kasi hindi naman mapagkailan na pareho silang magaling sa aktingan.
Can we see the trash you're doing, huh? Oh, wait. You did this?
May nakikita bang ibang nagda-drawing dito? Si, ha?
Makikita nyo naman kung paano nilapitan ni Z si Obet at kung paano nagkatinginan silang dalawa. Pati ako, kinikilig na rin sa kanila.
I'll just write a poem or something, I don't know. While you draw in front of the class. Pero, can you not, like, draw that? Like,
At makikita naman sa kabilang mesa, nakatingin sa kanila itong bida natin na si Sky at parang nakaramdam ito ng kunting selos. Kaya i-comment mo na sa baba kung sino talaga ang tunay na bagay dito sa Senior High.
Level up or something. Problema mo.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng comment sa baba, i-like, share, at mag-subscribe. At huwag kalimutang pindutin ang bell button para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Sky. So, yung bahay namin,
Kung kinikilig kayo dun kay Z at Obet, sino ba naman ang hindi kikiligin dito kay Gino at Sky? Marami din kasi ang nagsasabi at natutuwa na nagka-collab itong dalawa.
Medyo malayo sa school. Gusto mo sabay ka na sa akin?
Bumaha ang mga komento ng mga netizen na mas bagay si Gino at Sky dito sa teleseryeng ito.
Di na. May kailangan pa kasi ako asikasuhin eh. Send mo na lang yung address tsaka yung pin mo.
Hmm? Sige.
Kagaya ng mga komento kay Z at Obet, dito kay Gino at Sky, marami ang umaasa na sana magkaroon itong dalawa ng project. Hindi lang basta-bastang project, kung hindi sana magkaroon sila ng panibagong love team pagkatapos ng teleseryeng Senior High.
Sandali. Ayan.
Kung kanina, napapansin nyo na parang nagsiselos itong si Sky kay Obet. Dito naman, ito namang si Obet at Z parang nagsiselos na rin sa kanilang dalawa.
Sent. See you.
Salamat.
Z, huwag ka na magselos kasi mas bagay kayo ni Obet at si Gino naman mas bagay sila ni Sky. Kaya pagbigyan mo na.
What was that about?
Yung school project. Sa collab. By the way, Z, this is very important. So don't cause any trouble. Okay? Yeah?
Uy, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe at i-hit nyo ang bell button para updated kayo sa ating susunod na mga videos. At asahan nyo, mas marami-rami pa ang mga momento na sobrang nakakakilig dito sa teleseryeng ito, teleseryeng Senior High.